Hi guys! Good evening! Ngayon pala ay March four, twenty twenty-five. So wala akong ibang magawa. Nag-video-video na lang. Eh, tapos na ako sa aking mga hugasin. Nakapagwalis na rin. Ako'y magaligpit muna ng mga laruan ng mga bata. So, sa awa naman ng Panginoon, wala namang mga kalat pa na malaruan. Yun nga lang, dami kong tiklopin. So, magatiklop tayo mamaya. Hmm. Ang aming higaan. Ay, naku, napakagulo. Ay, andyan na yung babae, oh. Hi, Ning! Ay, nagkabibibibihan. Isa, ito namang isa ay nakatilala. Nakatingala lang sa T V, oh. Enjoy na enjoy. So, yung isa ay kalat ng kalat. So, ngayon ako ay magatiklop. Kasi ang dami nating tiklopin.